Mula sa puso ng Timog Silangang Asya, dadalhin ko kayo sa isang biyahe na puno ng misteryo at mga nakatagong kwento mula sa ating sariling bansa, ang Pilipinas. Hindi lang tayo kilala sa ating magagandang beaches at binubuo ng mahigit 7,600 na mga isla, puno ng kalikasan at kamanghamanghang kultura. Gaya ng masiglang karaoke nights, kundi may mga lihim din tayong itinatagong kwento na kamakailan lang natuklasan. Sa kanya-kanyang sulok ng Pilipinas, may mga kwento ng ating nakaraan. Isang nakakagulat na tuklas ang naghatid ng mga tanong ukol sa ating pinagmulan. Sino ang mga tao na nanirahan dito noong mga araw na iyon? Anong mga lihim ang daladala nila sa likod ng kakaibang sinaunang sining? Pero hindi lang ito basta kwentuhan. Ang mga bagong natuklasan, puno ng kahulugan, nagbibigay liwanag sa mga isyu ng ating kasalukuyan. Ano ang epekto ng ating kasaysayan sa ating pagkatao ngayon? Sa gitna ng mga paghuhukay, may mga natuklasang bagay na tila ba sinasalamin ang ating mga henerasyon. Ipinapakita ng mga bagong tuklas ang ating koneksyon sa mga nakaraang siglo. Paano natin mapapahalagahan ang mga ito? Ang nakatagong kasaysayan ng Pilipinas, mga bagong tuklas at kahalagahan.
Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa Brench TV, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang Brench TV, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa Brench TV. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay.
Kamusta, mga kabrinigmas? Maligayang pagbabalik sa Brench TV. Bilang isa sa mga pinakamagandang arkipelago sa mundo, ang Pilipinas ay puno ng buhay at saya. Pero, higit pa sa mga magagandang tanawin, mayroon tayong mayamang kasaysayan na madalas ay hindi nabibigyang pansin.
Ang ating bansang Pilipinas ay unti-unting umuusbong bilang isang makapangyarihang ekonomiya sa Asya, puno ng potensyal. Natatangi itong nakatayo bilang tanging bansa sa rehiyon na may pangunahing Kristiyanong populasyon, na may pagmamalaki sa sariling pagkakakilanlan. Ang mayamang pamanang ito ay higit pang pinatibay ng masiglang komunidad ng Muslim na pangunahing matatagpuan sa Mindanao, na pagkakaiba-iba at pagkakasama-sama ng mga pananaw, tradisyon, at kultura ng bansa. Ngunit, kamakailan lamang ay naging focus din ang Pilipinas sa mga pandaigdigang usapin dahil sa mga alitan nito sa teritoryo laban sa China, mga tensyon sa geopolitics na nag-aalala sa posibleng mga hidwaan. Ipinapakita ng ilang eksperto na ang Pilipinas ay maaaring nasa crossroads ng mga hinaharap na tensyon. Sa kabila nito, sa ilalim ng hidwaan sa geopolitics ay may mas malalim na kwento, isang kwento na may potensyal na baguhin ang kasaysayan ng sangkatauhan. Alam mo bang ang Pilipinas ay naging lugar ng mga archaeological discoveries na namangha sa mga siyentipiko, na nagbabalik tanaw sa ating sinaunang nakaraan? Ang mga natuklasan na ito ay nagbukas ng pananaw sa isang sinaunang nakaraan, na naglalantad ng mga kwento ng kasaysayan na matagal nang naghihintay na madiskobre. Bagamat karamihan sa mga nakasulat na salaysay ng Pilipinas ay nagsisimula sa pagdating ng mga Espanyol, ang kwento ay talagang mas naunang naganap, na naglalarawan ng isang mayamang kultural, pampanitikan, at historikal na pamana na umunlad bago pa ang kolonisasyon. Sa kasamaang palad, maraming bahagi ng kasaysayang ito ang nawala dahil sa pagsakop ng mga Espanyol na nagbura ng mga naunang records dahil sa kanilang mahigpit na pamumuno. Dahil dito ang makabuluhang kasaysayan tungkol sa panahon na bago dumating ang mga Kastila ay nakasalalay sa mga records mula sa ibang bansa na nagkaroon ng koneksyon sa Pilipinas. Sa kabutihang palad, sa pamamagitan ng masigasig na pagsisikap ng mga siyentipiko at arkeologo, unti-unti nang nahahayag ang marami sa mga nawalang kasaysayan ng ating bansa. Sa bawat natuklasan, may karagdagang piraso ng palaisipan na naidagdag, na nagbigay sa atin ng mas malinaw na pang-unawa sa nakaraan ng ating bansa. Kagaya sa Hilagang Pulo ng Luzon, may mga archaeologist na nakagawa ng isang makabagong tuklas na maaaring magbago ng ating pag-unawa sa kasaysayan ng tao. Nahanap nila ang mga kasangkapang bato at mga buto ng rhinoceros na humigit kumulang 79,000 years na ang tanda, mas matagal pa bago dumating ang mga modernong tao sa bansa. Ang hindi kapani-pani walang natuklasan na ito, na may kinalaman sa isang kinatay na rhino, ay napaisip ang mga siyentipiko at nagbago ng mga naunang teorya tungkol sa paglipat ng mga tao sa Asya. Dati, ipinapalagay ng mga eksperto na ang mga tao ay unang dumating sa Pilipinas mga 67,000 years na ang nakakaraan.
Gayunpaman, sa Cagayan Valley, ang mga arkeolohikal na excavation ay nakatuklas ng halos kumpletong skeleton ng rhinoceros kasama ang nakakabilib na koleksyon ng 57 na kasangkapang bato, kabilang ang mga matutulis na piraso at hammerstone. Tinutukoy na 13 buto ng rhino ang may mga kapansin-pansing marka ng hiwa, at ang mga buto ng humerus nito ay sinadyang binasag, marahil upang kunin ang masustansyang bone marrow na nasa loob. Ang ebidensyang ito ay naglalarawan ng isang maliwanag na larawan ng mga sinaunang mangangaso na mahuhusay na gumagamit ng mga bagay upang alisin ang karne mula sa mga buto ng rhino. Pero sino ang mga sinaunang gumawa ng mga bagay na ito? Ayon sa mga scientists, ang teorya ay sa Homo erectus, ang unang species ng tao mula sa Africa, bilang mga posibleng gumawa nito. Gayunpaman, walang mga fossil ng hominid sa lugar kaya naman kulang ang ebidensya tungkol sa pagkakakilanlan ng mga maagang nanirahan at kung paano sila nakarating sa Pilipinas. Ang kasalukuyang teorya ay maaaring hindi sinasadyang nakarating dito, ngunit dahil sa gawang balsa na mula sa mga tangled mangroves na nasira ng panahon ng mga bagyo o tsunami. Isa pang teorya ay nagsasaad na maaaring gumamit sila ng mga primitive boat upang makapunta sa Pilipinas. Homo luzonensis. At noong Abril 2019, isang kamanghamanghang discovery ang nagawa ng mga scientists, ang pagtuklas ng kamag-anak ng tao sa Pilipinas, ang Homo luzonensis. Natuklasan ito sa malalim na bahagi ng Callao Cave na matatagpuan sa Cagayan Province sa Luzon Island. Ang pambihirang natuklasan na ito ay resulta ng mga taon ng pagsisikap at pagtutulungan ng isang grupo ng international archaeologists at kumakatawan na isang pinakamahalagang natuklasan sa nakalipas na kasaysayan. Bakit ito napakahalaga? Dahil dito ay lubos na binabago ang ating pag-unawa sa ebolusyon ng tao. Ang dating itinuturing na isang ugat na kwento ay nagbago sa isang mas makasaysayan na web ng mga twist at turn. Sa halip na isang lahi, ang ating ugat ng ninuno ngayon ay inihahalin tulad sa isang puno na maraming sanga, puno ng natatanging species at hindi inaasahang mga discovery. Kawili-wili, di ba? Maaaring ang Homo luzonensis ay gumawa ng isang epikong paglalakbay mula sa Africa patungong Timog Silangang Asya, na nagsasalungat sa mga matinding paniniwala tungkol sa sinaunang paglalakbay ng tao. Ang mga fossils, na binubuo ng 13th na piraso ng mga ngipin, femur, mga buto ng kamay, at mga buto ng paa, ay tinatayang nasa pagitan ng 50,000 hanggang 60,000 years. Pinaniniwalaang pagmamay-ari ang mga fossils ng tatlong matanda at isang bata. Ang lahi na ito ay naiiba mula sa Homo sapiens. Ang Homo luzonensis ay nagpapakita ng ilang mga katangian o hawig na malapit na kahawig ng mga modernong tao, habang ang iba naman ay nagpapakita ng mga mas naunang ninuno tulad ng Australopithecus at mga naunang miyembro ng genus na Homo.
Ang mga buto ng daliri sa kamay at paa ng species na ito ay nakakurba, isang pahiwatig na ang pag-akyat ay isang makabuluhang gawain para sa species na ito. Isang katangian din na nagtataglay sa Australopithecine. Marahil ito ngayon ay nagbubukas ng isang malalim na tanong, paano nagdevelop ang Homo luzonensis ng ganitong natatanging halo ng lahi, at sino ang kanilang mga ninuno? Sa kasalukuyan, wala pang tiyak na sagot sa mga tanong na ito. Isa pang bagay, ang mga kasangkapang bato at buto ng rhinoceros na natagpuan sa Luzon, na may edad na mahigit 700,000 years, ay nagdudulot ng karagdagang kuryosidad. Maaaring ang mga artifacts na ito ay iniwan ng mga ninuno ng Homo luzonensis, o ito ba ay nagpapahiwatig ng iba pang grupo ng mga sinaunang tao? Ang katotohanan ay wala pang tiyak na sagot. Bukod dito, hindi nag-iisa ang Homo luzonensis sa kanyang panahon, dahil may mga kasamang nakatira na iba pang mga species ng hominin tulad ng Neanderthals, Denisovans, at ang maliit na Homo floresiensis mula sa kalapit na bansa. Isipin mo ang isang sinaunang mundo na puno ng iba't ibang uri ng tao, bawat isa ay may kanya-kanyang landas sa buhay. Sa mga sinaunang species na ito, tanging ang Homo luzonensis ang umunlad at nakapag-adapt sa kanyang kapaligiran. Ano nga ba ang naging katangian ng species na ito kumpara sa iba? Ang pagtuklas na ito ay hindi lamang nagpapalawak sa ating kaalaman tungkol sa kasaysayan ng ebolusyon, kundi nagbubukas din ng mga kawili-wiling tanong tungkol sa ugnayan ng mga sinaunang tao at kung ano ang tumukoy sa kanilang kapalaran. Ngunit wala pang siguradong patunay sa mga ito hangga't wala pang natuklasang mas makakapagpatunay na iba pang mga fossils. Ang Pilipinas ay hindi lamang mga nakamamanghang tanawin, mayaman din ito sa kasaysayan na puno ng mga lihim na naghihintay na matuklasan. Ano sa tingin mo sa mga natuklasang ito? Hindi ba't nakakaintriga kung ano pa ang naliligaw sa lupa ng ating bansa na hinihintay ang ating pagtuklas? Tandaan, ang mga kwento natin ay mahalaga, bawat isa sa mga ito ay nagsasalaysay ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa kahanga-hangang kasaysayan ng Pilipinas, naway dala ninyo ang mga kwentong binuhay natin, mga lihim at yaman ng nakaraan na bumubuo sa ating pagkatao at pagkakakilanlan. Huwag nating kalimutang ipagmalaki ang ating mayamang kultura at kasaysayan, sapagkat tayo'y mga tagapag-ingat ng likhang sining ng ating mga ninuno. Magsilbing inspirasyon ang bawat tuklas at kwento, upang hindi lamang tayo maging bahagi ng kasaysayan kundi maging aktibong kalahok sa paghubog ng ating hinaharap.
Bawat hakbang natin ngayon ay isa ring dahon ng ating kwento para sa susunod na mga henerasyon. Salamat sa pagsama sa aming paglalakbay, at hangad ko ang inyong tagumpay habang patuloy tayong naglalakbay sa makulay na mundo ng ating bayan. Ngunit hindi pa tapos ang ating kwento. Abangan ang susunod na bahagi ng ating dokumentaryo, kung saan mas marami pang sekreto at kwento ang bubuksan. Hanggang sa muli, abangan ang part 2, mga kabrenigmas.